Pagtatanggal ng kontrol sa mga pulis at posibleng preventive suspension. Yan ang mga pinag-aaralan ngayong ipataw kay Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa gitna ng mga alegasyon laban sa kanya. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
At masasagot ko po din yung question.
Panahon na ba para tanggalan si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo ng kapangyarihan para pangasiwaan ang mga pulis sa kanyang nasasakupan? Yan ang iniutos ni DILG Secretary Benhur Abalos na siyasatin ng National Police Commission o NAPOLCOM.
Ibig sabihin nito, pagkatapos nga ng investigasyon nito, no, of course may sufficient grounds, we would withdraw the deputization of Mayor Guo.
Kabilang sa kakayanan ng mga alkalde ay ang pagkontrol sa mga police unit sa kanilang mga nasasakupang lugar. Pwede rin silang mag-deploy ng mga pulis. Bukod sa posibleng pagtanggal kay Guo ng kapangyarihang yan, inirekomenda na rin ng Department of Interior and Local Government sa Ombudsman na isailalim sa preventive suspension ang naturang alkalde. Wala kasing ganyang kakayahan ng DILG, pero kung kinakailangan, nakahanda naman silang maghain ng reklamo laban kay Guo. Bunsod yan sa pagkakasangkot umano ng alkalde sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator o POGO at ang paratang na konektado umano siya sa China. Nagsumite na ng fact-finding report ang DILG sa Ombudsman pero hindi na muna nila ito idinitalye. Sa Bamban Tarlac naman, nagkalat ang mga banner at tarpaulin ng pagsuporta kay Mayor Guo. Ginawa raw yan ng mga residenteng natulungan ng kanyang mga programa. Business as usual sa munisipyo ng Bamban, pero wala roon ang alkalde. Sa panayam naman ng News 5 kay Tarlac Governor Susan Yap, inamin niyang kilala niya si Mayor Guo. Inendorso raw ito sa kanya ng kanilang partido sa Nationalist People's Coalition.
I really don't remember the details how I met her, but the council was the one that brought her to me and endorsed yung kanyang dating, in fact, na nakatunggali kasi nakita naman na maganda ang naging trabaho niya sa bayan ng Bamban.
Tungkol naman sa POGO operation sa Bamban, dumistansya ang gobernadora. Hindi raw nakarating sa kanyang tanggapan na muli palang nag-operate ang POGO sa Bamban na ni-raid noong 2021. Sinubukan ng News 5 na makuha na ng pahayag si Mayor Guo. Pero tugon niya, bahala na raw ang kanyang mga legal advisor na sumagot sa mga issue at maglabas ng official statement habang naghahanda siyang muli sa pagharap sa Senado. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.